Isa ang painting na to sa pinakamakasaysayan at pinakasikat na obra sa buong mundo. Ito ay ang The Last Supper na ginawa ng isa rin sa pinakakilalang artist sa ating kasaysayan, walang iba kundi si Leonardo da Vinci. Sa paglipas ng taon mga kaibigan, ang painting na to ay naging laman ng samot-saring kontrobersyal at bumuo ng napakaraming tanong at palaisipan sa mga tao, lalo na yung mga mahilig sa misteryo at kababalaghan sa kadahilanang marami ang nagsasabi na may nakatago raw na mensahe sa loob ng larawan na to na siya ngang ating aalamin sa videong ito. Sa unang tingin mga kaibigan ay para lang itong isang normal na painting. Ang agad nating mapapansin ay syempre ang sentro ng larawan na to, walang iba kundi si Jesus. Ipinapakita ng painting na to ang naging huling hapunan ni Jesus kasama ng kanyang 12 disipulo. Ito ay sina Bartolome, Santiagong Nakababata, Andres, Judas, Simon Pedro, Tomas, Santiagong Nakakatanda, Felipe, Mateo, Tadeo at Simong Cananeo. Kung napansin nyo mga kaibigan ay may isa akong hindi binanggit sa kanila. Ito ay ang nasa kanan ni Jesus dahil hanggang ngayon ay pinagdedebatehan pa rin ito ng marami kung ito ba ay si Juan o si Maria Magdalena. Ayon sa Biblia mga kaibigan, ang The Last Supper o ang huling hapunan ni Jesus ay nagpapakita ng Holy Communion kung saan ibinahagi niya dito ang kanyang katawan at dugo sa kanyang mga disipulo. Kaya lang, ayon sa ilang conspiracy theories at iba pang mga kwento, ang bersyon na ito raw ni Da Vinci ay iba ang ipinapahiwatig. Ito raw yung pagkakataon kung saan sinasabi na ni Jesus sa kanyang mga disipulo na may isang tatraidor sa kanya na kasama rin nila sa mismong hapag na yon. It makes sense mga kaibigan dahil kung papansinin natin isa-isa ang reaksyon ng kanyang mga disipulo ay para silang nagulat.
Going back sa kung sino ang nasa kanan ni Jesus mga kaibigan, ay may isang teorya kung saan si Maria Magdalena raw talaga ito at hindi si Juan. Para sa mga hindi nakakaalam, si Maria Magdalena o si Mary Magdalene ay isang tapat na tagasunod ni Jesus at nabanggit din siya sa iba't ibang kwento sa Biblia at naging present sa napakaraming okasyon sa buhay ni Jesus. Ayon sa kwento, si Magdalena raw ay isang babaeng mababa ang lipad o sa madaling salita, isang prostitute bago nito nakilala si Jesus. Sinasabing si Jesus at si Magdalena raw ay naging matalik na magkaibigan at ang bersong Luke chapter 7 verse 36 to 50 ay magpapatunay na si Magdalena at si Jesus ay talagang naging madikit sa isa't isa dahil ang nakasaad dito ay Jesus was anointed by a sinful woman. Ang makasalanang babaeng tinutukoy dito ay walang iba kundi si Magdalena. Sa Gnostic Christian Writings, partikular na sa Gospel of Mary, sinabi ni Pedro na si Maria daw ang pinakamadikit at pinakaminahal ni Jesus na higit pa sa ibang babae. Ang statement na to ay pinatibay pa ng isang berso sa Gospel of Philip kung saan sinabi dito na madalas halikan ni Jesus si Mary Magdalene at mas minahal niya ito kaysa sa kanyang mga disipulo. Ang nakakakilabot pa dito mga kaibigan, ayon sa The Last Temptation of Christ noong 1955, si Jesus at si Magdalena raw ay naging mag-asawa at nagkaroon pa ng mga anak. Ngayon mga kaibigan, ay subukan nating ikonekta ang mga kwentong ito sa The Last Supper painting ni Da Vinci. Kung titignan natin si Judas ng malapitan, ay mapapansin natin na para bang may imahe ng isang sanggol sa kanyang balikat. Makikita rin natin na ang body language ni Andres ay para siyang nagulat sa kanyang nakita. Ngayon, kung ililipat naman natin si Magdalena sa kaliwa ni Jesus, ay makikita natin na parang nakasandal sila sa isa't isa at may tinitignan. Maaari kaya na ang tinitignan nila ay ang sanggol na nakatago sa painting na to?
Kung tatanungin nyo naman kung bakit tinago ni Da Vinci ang sanggol sa tabi ni Judas, ay alam naman siguro nating lahat na si Judas ay makasalanan dahil siya ang nagtraidor kay Jesus, at baka kaya inilagay ni Da Vinci ang sanggol kay Judas ay dahil ang sanggol na ito ay simbolo ng nabuong kasalanan. Gaya nga ng sabi ko kanina mga kaibigan, ang painting na to ay laman ng samot-saring kontrobersya hanggang ngayon dahil ilan sa mga elemento ng larawan na to ay tugmang-tugma sa mga kwento sa Biblia, gayon din sa iba pang libro na hindi nasakop ng simbahang Katoliko. Sigurado akong marami sa atin dyan ang mahihirapang tanggapin ang teoryang nakapaloob sa painting ni Da Vinci sa kadahilanang iba ang kanilang nakalakihang istorya. Kung susumain ay wala naman talagang nakakaalam kung ano ang totoo sapagkat ang mundo natin ay punong-puno at nababalot ng hiwaga. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa teoryang ito? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.